Kaya marong abnormal oh. Ang ano? Agay! Wala ka kusog sa katawa. Ano mas ano ko niya yung big biskot man. Ato na pangulam nito sundang ba pag
Oh, saan nga naman ni pagkaog butong?
Ingon mo kay grabe sa si Manong na over sa yang kuhit o nagamay naman gyud na. Na over na ha. Na over, na over na. Na over sa si
Tawa ba kay gagawadan kong kusog.
Na over ang yang kuhit. Insa. Insa. Ang bugira kay sa nalugay na ba insa nga grabe si Manong na over man ang kuhit. O karon unsa man na? Unsa man na?
Sa din. Sige, sige. Dan.
Kana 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 aya na ko mang hulam dito ni Maing og kuan kung kuan mahuman na makakuha na gid mo.
Ay, awards!
Na.
Agay!
Mamatay ka.
Agoy! Makakautang ko sana! Agoy! Matag sa katong bilap. Agay! Agoy!
Kawawang dilag. Mga kaluoy ba ni mga bataan ni eh. Grabe kaluoy.
Uhaw na lang. Uhaw na kayo oy.
Sige na kay para makainom na ta.
Dala ko dala ha. Ayaw sa ate ato dala.
Ah, hagdan na lang tabi. Kanang hagdan na lang. Tata tata hagdan ta ba. Hagdan ta ba.
Uy, siya tatagsa ko pala.
Oy, oy, Ginoo ko matugsok akong bisong, Ginoo ko. Matoy matudumbol ko ana.
May nakupaypay sa akong mata. Ah!
Ano mas mani ina. Kasi mani oy, uy mani siguro ni. Kapoy ba ani eh. Pahirapan man ni. Ako na lagi kay dili ko ka-control, makontrol na ko ako pareha kanina.
Ito na diya na sa iway sa karangkuan. Kay dito ra magkadapit magkuan ko. Saba lang. Need assessment.
Mas ni assessment assessment nabuang na asa man ni ani atong kwaon ani nga.
Kana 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 kana.
Dito ra man ta. Kato ra man ato dito dapit. Ato sa ibay laylop dito.
Nabuang.
Kana na daw, kuha na daw.
Kato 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 kato. Oh, sa lagi yan lagi.
Kani kani.
Kato kato kani.
Kani.
Asa na kini siya mo ni?
O kani ato kani.
Kani sa tubangan? Aw sa tubangan de hawa na diya. Abo ko sa likod. Oh, oh, oh.
Bira. Bira na.
Hala. Bato.
Dabuang na makuha kita ko. Ayaw sa kita.
<laughs> Iyan naman galang purnason.
Yun.
Galang purnaso naman niya. La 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 la. Galang purnaso naman niya.
Tara. Hala tos bangag.
Buwan. <laughs> Yawag.
Bubo ra man na.
Buwan ka.
Bangag na di, bangag po diya. Sa man ay kabastos ba na di oy. Klaro.
Eh, bahala mo, ibalik na ninyo. Eh, gikapoy na ako, bahala na ako. Di na ako.
Bubo ra man god.